Ito mo. Pang-apat na araw na yung basura na to. Tingnan nyo naman. Ay, ito pinakamarami basura. Ito mo. Una. Grabe. <laughs> Ando sila, diretso. Ito mo na dyan, ito mo na dyan. Ito mo na dyan, ito mo na dyan. Grabe, basura dito. Oh. Tay, may ilang linggo na to? Ilang araw? Pang-apat na araw na. Grabe. O, pang-apat na araw nito, gaya nung nandito sa unang kinausap natin, pang-apat na araw na yung basura na to. Tingnan nyo naman, syempre, yung iba dyan, na bulati na, sorry for the term. Syempre, naaagdas na din yung iba. So, unang lapag ni Yorme IskoMoreno, eh, linisin ang main problem sa Kamaynilaan. Pang-apat na araw na, tingnan nyo naman kung gaano kasandamakmak yung basura dito sa kahabaan ng Road 10. Araw-araw tinitiis ng mga Manileño etong mga basura dito, nilalangaw, binabangaw. Siyempre pinapakinabangan na lang yung mga pwede pang pakinabangan tulad ng mga kalakal. Given naman yan, kahit saan basura, di ba? Ika nga nila may pera sa basura. Mga kinukuha na ito mga to kalakal. O, yung kabilang team ando doon ha, nagsisimula ng hakutin. Sandamakmak na truck yung ginamit. Lionel nagbabalik na sa Kamaynilaan. Kuya, kalakal yan? Mga kalakal yung kinukuha. Sayang naman kasi. Papakinabangan yung kalakal syempre. O, apat na araw na daw. Problema ng Maynila. Basura. Grabe, kabundok no.
Gabundok na basura. Tapon, tapon, tapon nyo. Basura nyo. Itapon nyo. Tapon, tapon, tapon nyo. Basura nyo, nay. Basura nyo. Itapon nyo. Babaho nyo. Parang masarap humigado sa stretcher na yun, ano. Road 10. Ito actually tulungan, ha. Nakita natin yung truck ng MMDA. Nakita din natin yung truck ng ano ba to? Yung truck ng Lionel. Oh. So parang niligwak na ni Yorme yung Metro Waste o yung Peleco. Parang nakapasok na ulit yung Lionel. Actually, wala naman talagang problema sa Lionel nung sila may hawak ng kapasurahan. Pero ngayon, eh, simula nung hinawakan ng Pileco saka ng Metro Waste, ayun, 4 na araw na itong basura na to. Engineer!
Nabuhay ka!
Eh, syempre, kailangan na eh.
<laughs>
<laughs> Engineer Nadonga, syempre. Sir, saan ka na ngayon?
District 1 pa rin.
District 1 pa rin, Engineer Nadonga. Sir, nagbabalik tayo pa rin.
Tayo pa rin, magkakasama.
Alright. Engineer, anong direktiba ni Yorme dito?
Pinalilinis eh.
Ha, pinalilinis.
Kaya lang, di pa natin alam kung matatanggal natin yung tent.
O kasi ito ata yung mga sunugan ba yun?
Oh, oh, yung nasunugan yan eh.
Ah, okay.
Mga nasunugan.
Pero ngayon parang ang ano, basura muna eh, no? Parang yun, linis muna.
Oh, linis muna tayo, linis. Oh.
Alright. Thank you. Engineer Nadonga, abangan natin yan.
Okay.
Siyempre, na District 1, DPWH.
<laughs> Hey, boss. Boss. Si Steve, siyempre. Ano yung ano mo? Promote mo naman yung channel mo. Sa Facebook.
Channel 3.
Channel 3. Manila PH. Yee! Manila PH. June! June!
Sigla ng Maynila, linis.
Kasama natin si Steve, ang manager ng KFC.
No manager.
Kanto Fried Chicken. <laughs> Nagbabalik.
Ha?
Steve!
Congrats, boss.
Ano yung channel mo? Manila PH.
The best Yorme.
Facebook. Mga update-update lang naman. Saka travel.
Manila Update PH.
Nadongga yan, syempre! Interview mo kagad. Interview mo si Nadongga. Saka si Sir. <laughs> Nagbabalik.
Nagbabalik.
Lilinis sila ng onte. Pero ito kasi yung mga nasunugan. Ito yung mga basura-basura lang. Ano daw gagawin? Ay, hindi pa natin alam kung anong plano. Kasi ito yung mga nasunugan eh. Siyempre nakikituloy muna sila rito. So hindi natin yung alam.
Eh, maingat kami.
Kasi sa ano, tanggalin daw. Sabi, sinabi lang sa amin, no, tatanggalin daw talaga to. Ay paggagamitin daw.
Tatanggalin niya kung hindi niya nagagamitin.
O yun, mas okay sa amin yun kasi wala kaming sisilungan pag umuulan eh. Nakita mo ba yung video namin nakaraan, umaangat pa nga ito eh.
Eh kami napag-utusan lang iusog.
Hindi, yun nga maganda, okay lang sa amin.
Eh hindi namin mabuhat ang bigat. Eh lahat nakasabi.
Ayan o. Kuya, oh.
Ano yan, may bagyo?
Ah, oo nga, nilipad.
Oh, dito.
Yung nag-uulan, no.
Yung nag-uulan. Dito yan. Yung isang araw lang, nakarang ano lang.
Wala ka bang bahay dyan sa loob?
Dito rin. Meron din naman. Pero kasi syempre, dito yung mga kamag-anak ko. Tapos secured naman ako.
Kayo nasunugan din, ano?
Actually, ako nga nagpapakain ako din dito eh. Syempre, tulong lang din.
Kasi pag meron truck na nawala ng preno na,
Hindi, ako hindi naman ako walang problema eh. Ang inano ko yung mga kasama ko, kapitbahay ko.
Kasamahan mo.
Syempre, concerned citizen
kami din
Ito yung mga barangay 1, 2,
lang po ako.
naaawa sa inyo, kaya lang, eh,
3 ba yun? Anong barangay yan?
1, 2, 3 po.
Ah, 1, 2, 3. Oh, ito yung mga nasunugan
ang sagwa kasi.
Hindi kasi po, pag umulan po, kawawa po
kasi. Walang
Oo,
talaga.
masisilungan.
naiintindihan namin kayo, mahirap din kami.
Ang problema yung mga pagka yung truck,
Wala namang may gustong sa kalsada matulog po eh. Wala namang po may
Oo, eh, may mawala na preno.
mahagip sila rito. Mapanghi ah.
Kahit kami, ayaw din namin sa kalsada.
Kahit hanggang dito lang kayo, to.
Oy, guwit. Okay, one lane lang naman yung gustong tanggalin. Lalo na pagkagabi. Boss Wancho! Asan yung kasama mo?
Sir! Boss! Uy, baba kayo!
Si...
Patayin niyo bumaba!
Kasama mo wala? Si Boss Jun.
Ay ano, nagpapahinga.
<laughs> Okay. Ang sinabi dito, kukunin lang yung isang lane. Kasi nga naman, pagkagabi, delikado. Gaya ng mga tay! Richard!
Sir Richard, ikaw pala yan?
Delikado pagkagabi kasi nga baka mamaya masagasaan. Ganda ng cellphone, no? Maganda tayo sa'yo, ah. Maganda yan, ah. <laughs> Richard, ah. Richard. Utol! Oy, ay channel mo? Chat ang channel mo, Utol, ano?
Ano, Mundo ni Kiko.
Ah, Mundo ni Kiko. Mundo ni Kiko. Yun, Mundo ni Kiko. Siyempre, ang demo team, oh. Laging handa.
Boss, Jolong!
Laging handa yan.
Okay, update lang. Tatanggalin yung isang lane. Kasi nga naman, delikado, lalo-lalo na pagkagabi, dire-diretso yung mga truck, baka hindi sila mapansin. Asa na? Boss! Boss!
Kami na Boss!
Boss! Interview, boss! Boss!
Oo, bigyan mo na Sa mabigat na interview.
Namiss ka namin, boss! <laughs> Engineer Bulano ng Demolition Team, siyempre. Chief Engineer, ha? <laughs> Ito yung ano nila. O, usapin mo na kagad! <laughs>
Clearing operation natin.
Hindi, tingnan nyo. Isang lane lang naman. Kasi mga nasunugan to eh. Siyempre, for consideration, nasunugan to. So, isang lane lang naman. Kasi na-imagine mo, pagka halimbawa may mga truck na nawala na pleno, mahagip sila rito, dito sila natutulog. Ano na kagad dyan? Hataw kagad sila dyan. Tama na. Yun, anong... Yun! Ha? Yes,
Long time no see, ah.
Oh.
Yes, sir. Parang pinapahakot na nila, sir, yung ano.
Akala mo, boss, ha?
Mga vlogger.
Sir De La Fuente.
SW Director.
MDSWD.
J. De La Fuente.
Sir J. De La Boulevard.
MDSW. Sir, magandang hapon po.
Regarding po sa anay.
Dito na po yung sa nangyayari.
Ito nga po, kaya nagpunta ako rito eh. Kasi galing akong Delpan, evacuation sa mga homeless tsaka mga street dweller. Ngayon, ginawa po namin, tinignan ko lahat na po pwede ibalik sa mga i-home sa mga bahay nila. Eh nadaanan ko to, buti nandito sila Engineer
Dadonga.
Nadonga tsaka si Engineer Bulano, no? Nakita ko nga, eh, tama naman to kasi sobrang tagal na po nito. Eh, naglilinis tayo ngayon. Meron ng order sa atin si Yorme, si Mayor IskoMoreno na linisin na ang buong Maynila at paliguan.
Sir, sa department nyo, ano yung mga may tutulong nyo kay, may aambag nyo kay Yorme IskoMoreno?
Eh, lahat po ng mga street dweller, lahat ng mga naninirahan sa bangketa, kukunin po namin ngayon yan, 24 oras. At dadalhin po namin sa mga care facilities, pati sa Kamada, sa Boys Town. Pero kung may mga kamag-anak, dadalhin natin sa mga kamag-anak.
At meron kaming programa ngayon, yung Balik Bahay, Balik Buhay program.
Oh, balik bahay, balik buhay program.
Ganun po gagawin. Kasi karamihan dito sa mga street dweller, hindi naman po sila taga Maynila.
Ayun, layo.
Nagkataon, pinadpad dito sa bangketa, namahay sa bangketa, lahat, everything. Pati yung mga minor de edad na naglilinis, no, sa kalsada, lahat yun kukunin natin.
Sir, yan na lang, sir. Mensahe niyo lang kay Yorme IskoMoreno. Ayun.
Eh, syempre, may order na si Yorme at tayo naman po eh, agad-agad na magpapatupad ng order ni Yorme na linisin ang buong Maynila. No? Tsaka lalo ni mga kabataan. Eh, wag na kayo maging mga kabataan, wag na silang pakalat-kalat sa gabi. No?
Sir, isa pa, mensahe na lang sir sa mga gusto pang dumayo dito na hindi naman taga dito para magkalat lang dito sa Center Island natin.
Eh, wag na po silang dumayo sa Maynila. Oh. Kasi ang Maynila po ngayon, nililinis natin, inaayos natin. Kasi gusto ni Yorme na maging presentable, malinis, maayos, at siyempre payapa ang lungsod natin. Kaya nananawagan ako, kung wala naman kayong kamag-anak at wala naman kayong gagawin sa Maynila, wag na kayo pumunta ng Maynila. No? Kasi baka mamaya mapadpad lang kayo sa bangketa, kung saan lang kayo mapadpad, di ba? Eh, meron naman tayong mga tahanan na uuwi sa probinsya o Metro Manila. Baka mas okay doon, mas safe kayo doon.
Okay yun.
Dito sa Maynila, inaayos natin maigi. No? Eh, siyempre gusto natin malinis, tsaka maayos, tsaka safe, higit sa lahat. Yun lang po.
Maraming maraming salamat, Sir Jay De La Fuente.
Thank you, Sir Jay De La Fuente.
Recto.